Kapag ka ang isang proseso ay hindi pa tapos, hindi marapat gumawa agad ng mga conclusions. Halimbawa, ang pagkain kapag hindi pa luto, huwag kang aangal na hindi masarap o hilaw pa. Kapag ka ang mangga ay hindi pa hinog, huwag mo sasabiing maasim kasi kinain mo nang wala pa sa tamang panahon. Kapag ka yung gusali ay ginagawa pa lang, madaling magsabi ng pangit o kaya magkomento ng kung ano-anong negatibo, lalo na kung di ka naman maalam sa pagtatayo ng gusali. Minsan sa buhay natin ganyan din. Kapag nakakarinig tayo ng mga taong alam nating nagtitiwala sa Diyos at naglilingkod ng tapat, tapos ay mababalitaan nating nanghihina sila at gumawa ng mga desisyon na hindi ayon sa ating inaasahan, napakadaling mayanig. Ito ay maaaring sa ilang kadahilanan. Una, ang kaisipan na dahil pwedeng mangyari sa kanila ay pwede ding mangyari sa atin. Pangalawa, bakit yung inaakala nating matibay e tila hindi naman kasing tibay ng inaakala? Nakapagdudulot ito ng pagtatanong tungkol sa kakayahan ng Diyos na tayo ay ingatan. Sa Bible, maraming ganitong pangyayari. Isa na rito yung karanasan ni Gideon. Ang sabi ng Bible, sumagot si Gideon, "Kung sumasa amin nga ang Panginoon, bakit ganito ang kalagayan namin? Bakit hindi na siya gumagawa ng mga himala gaya ng ginawa niya noon nang inilabas niya sa Ehipto ang aming mga ninuno? Ayon na rin sa mga kwento nila sa amin. At ngayon, pinabayaan na kami ng Panginoon at ipinaubaya sa mga Midianita." Paminsan, ang mga pagdududa natin sa Diyos ay nagmumula sa pagtitiwala natin sa tao. Kaya pag nabigo tayo ng tao, duda na din tayo sa Diyos. May mga pagkakataon din na napapaaga ang ating paghatol sa isang bagay. Kailangan tandaan natin na iba ang timetable ng Diyos kaysa sa atin at iba ang kanyang pamamaraan kaysa sa atin. Yung sa tingin natin ay tapos na, marahil ay bahagi pa din ng proseso na patuloy pa din ginagawa ng Diyos. Magtiwala tayo sa Diyos at huwag natin siyang pangunahan. Alalahanin natin na siya at hindi tao ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Kaya kung pinangingibabawan ka ng pagdududa dahil parang sa kabila ng pagsunod mo, eh hindi maganda ang resulta. Teka muna. Alalahanin mo na mas maalam ang Diyos kaysa sa iyo at may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Hindi pa man natin makita ang resultang inaasahan, alalahanin natin na sa lahat ng ito, kabiguan man o tagumpay, ay kasama pa rin natin ang Diyos. Kaya, asa ka pa.